Isang lalaki ang masipag na estudyante sa araw, ngunit nagiging demonyo sa gabi upang manamantala sa mga kalalakihan. Sa loob ng mahigit 2 taon, inatake niya ang 206 na mga kalalakihan. Ang kasong ito ay ikinagulat ng UK at ng buong mundo na ginawang ang salarin ang pinakaprolifikong sex offender sa kasaysayan ng Britain. Ano nga ba talaga ang nangyari noon? Balikan natin ang 2017 at tuklasin ang kasong ito mula sa simula. Ang Manchester ay matatagpuan sa hilagang kanlurang rehiyon ng England at isang malaking lungsod sa Greater Manchester. Mayroon itong mahabang kasaysayan. Ito ay isa sa mga unang industrialisadong lungsod sa buong mundo at kasalukuyang ikalawang pinakamayamang lungsod sa UK pagkatapos ng London. Sa gitna ng Manchester ay matatagpuan ang Princess Street, napapalibutan ng sikat na Chinatown, maraming bar at club, at ilang unibersidad. Sa pagdating ng gabi, maraming estudyante ang pumupunta dito upang makisalamuha, na ginagawang masigla at buhay ang nightlife. Alas 6 ng umaga noong June 2, 2017, isang 18 years old na amateur rugby league player na si Jerry ay biglang nagising dahil sa matinding sakit sa kanyang katawan. Nang bumalik ang kanyang malay, natagpuan niya ang sarili na nakahiga sa kama na nakababa ang kanyang pantalon hanggang tuhod at isang lalaki ang pinagsasamantalahan siya. Agad na bumangon si Jerry mula sa kama, tumingin sa paligid, at napagtanto niyang nasa isang hindi pamilyar na silid siya kasama ang isang naguguluhang estranghero na nakatayo ng hubad sa harap niya. Sa sandaling iyon, habang nararamdaman ang parehong pisikal at emosyonal na sakit, nag-isip si Jerry at naintindihan na ang isang matikas na lalaking katulad niya ay sinamantala at niyurakan ng isa pang lalaki. Puno ng galit, nais niyang maghiganti sa pagkawala ng kanyang dignidad. Gamit ang kanyang mga kasanayan bilang isang rugby player, mabilis na lumaban si Jerry laban sa mas maliit at mas mahinang lalaki na nang-abuso sa kanya. Ang lalaki ay walang kalaban-laban at natamo ang matinding pinsala hanggang sa mapatumba at mawalan ng malay sa sahig. Pagkatapos nito, tinawagan ni Jerry ang mga pulis. Nang dumating ang mga pulis, nakita nila ang maliit na lalaki na nakahiga sa sahig, hindi gumagalaw, samantalang si Jerry ay mukhang hindi nasaktan. Sa mata ng mga pulis, iniisip nila na ang lalaking nakahiga ang biktima, kaya't inaresto si Jerry sa ilalim ng suspisyon ng matinding pananakit. Inalalayan ng sugat ang lalaki at dinala sa Manchester Royal Hospital para gamutin.
Kahit na desperado si Jerry na ipaliwanag na siya ang biktima, ang mga pulis sa oras na iyon ay naniwala lang sa kanilang nakikita. Sabi nila, "Mukhang okay ka naman, habang siya na inatake mo at nawalan ng malay. Ikaw pa ang nagsasabing biktima." Sa mga sandaling iyon, dinala si Jerry sa istasyon ng pulisya para kwestiyonin bilang suspek, habang ang maliit na lalaki na ginagamot sa ospital ay nagpakita ng kakaibang kilos. Nang magising siya, hindi siya nakipagtulungan sa mga tanong ng pulis at tumangging i-unlock ang kanyang phone para inspeksyonin. Dahil sa matigas na paninindigan ng mga pulis, napilitan siyang i-unlock ang kanyang phone. Subalit kinuha niya ang phone mula sa mga pulis at malinaw na may mga hindi kaaya-ayang lihim sa loob ng phone. Nang bawiin ng mga pulis ang phone, natuklasan nilang puno ito ng mga pornographic videos ng mga lalaking walang malay. Nang makita ito ng mga pulis, doon lang nila naintindihan kung ano talaga ang nangyari. Napag-alaman na si Jerry ay isang pangkaraniwang tao lamang at ang maliit na lalaking puno ng mga sugat ang siyang tunay na salarin. Ang lalaking nang-abuso kay Jerry ay si ReynhardSinaga, ipinanganak noong 1983 sa Sumatra, Indonesia. Galing sa isang mayamang pamilya, ang kanyang ama ay isang matagumpay na negosyante na may-ari ng isang pribadong bangko. Dahil dito, namuhay si Sinaga ng marangyang buhay mula pagkabata. Bagamat ipinanganak na mayaman, hindi siya umasa lang sa yaman ng pamilya at nagsikap din sa kanyang pag-aaral. Noong 2006, nagtapos si Sinaga ng bachelor's degree sa arkitektura mula sa University of Indonesia at pagkatapos ay pumunta siya sa UK para magpatuloy ng pag-aaral. Dumating siya sa University of Manchester noong August 2007 at mabilis na nakapagtapos ng master's degree sa urban planning. Hindi siya tumigil doon. Noong 2011, kumuha siya ng master's degree sa sociology. Hindi malinaw kung ayaw ba ni Sinaga magtrabaho o talagang mahal niya ang academic life, ngunit noong August 2012, nagsimula siyang kumuha ng PhD sa University of Leeds na tumagal ng 4 na taon. Habang nagsusulat siya ng kanyang doctoral thesis, namuhay si Sinaga sa UK sa suporta ng kanyang ama. Si Sinaga ay mukhang elegante, may kilalang pamilya, magalang, at masigasig sa kanyang pag-aaral. Matapos ang ilang investigasyon, nakakagulat na madiskubre na ang mga karumal-dumal na krimen na isinagawa ni Sinaga ay sobrang kakilakilabot at malupit na bihirang makita hindi lang sa buong UK kundi pati sa buong mundo.
Hinanap ng mga pulis ang apartment na tinutuluyan ni Sinaga na matatagpuan malapit sa Princess Street, kung saan maraming mga masiglang bar at club. Hindi rin kalayuan ang apartment mula sa Manchester Gay Village, na posibleng dahilan kung bakit doon siya nagdesisyong tumira. Si Sinaga ay isang bakla at hindi niya ito itinago. Sa loob ng apartment, natagpuan ng mga pulis ang maraming alak, iba't ibang hallucinogenic substance, kagamitan sa pagkuha ng video at mga device para mag-imbak ng mga video. Bukod pa rito, mula sa mga video na natagpuan sa kanyang phone, lumabas na ang bilang ng mga biktima ay umabot na ng higit sa 100 at lahat sila ay mga kalalakihan. Ang pinaka nakakalito para sa mga pulis ay wala nang ibang nag-report ng kaso maliban kay Jerry. Sa mahabang panahong ito, maaaring may mas malalim pang nangyari kaysa sa nakikita sa unang tingin. Maingat na sinuri ng mga pulis ang mga larawan ng mga biktima sa mga video at nakumpirma nila na may kabuuang 206 na kalalakihan ang nakita sa mga footage. Sa mga ito, 136 lang ang na-identify, habang ang natitirang 70 ay hindi matukoy. Dahil dito, nagsimula ang mga pulis na maghanap ng mga biktima upang mangalap ng ebidensya. Dahil sa tagal ng panahon, ang mga footage na kinuha sa bahay ni Sinaga ay nagpatunay ng kanyang mga kriminal na gawain na nagsimula pa noong 2015 o mas maaga. Dahil dito, marami sa mga taong lumabas sa mga video ay lumisan na sa lugar, kaya't naging mahirap ang investigasyon at pagkuha ng ebidensya. Nagsimula ang mga investigador na bisitahin at kontakin ang iba't ibang mga biktima sa England at sa buong mundo. Isang malaking trabaho ito na nangangailangan ng maraming oras at pagsisikap. Karamihan sa mga biktima ay hindi alam na sila ay naabuso hanggang sila ay nakontak ng mga pulis. Marami sa kanila ang nagising sa apartment ni Sinaga na akala nila ay dahil lang sa sobrang pag-inom at iniisip nilang maayos silang inalagaan ni Sinaga. Dahil sa ilang mga dahilan, may mga biktima na ayaw makialam at makipagtulungan sa mga pulis. Naiintindihan ng mga pulis ang kanilang desisyon. Sa huli, 48 biktima ang nagpasya na harapin si Sinaga sa korte. Sa loob ng korte, nanatiling kalmado si Sinaga, walang ipinakitang pagsisisi at madalas pang ngumiti. Tumanggi siyang mag-plead ng guilty sa lahat ng akusasyon at iginiit na ang lahat ng mga lalaking nakatalik niya ay ginawa ito ng kusang loob na nagsasabing nagbibiruan pa sila sa kama matapos uminom. Iginiit niya na ang mga tinatawag na biktima ay nagpapanggap lang na natutulog kahit na mukhang hindi gumagalaw sa mga video at kitang-kita na masaya sila.
Hindi kapani-paniwala ang mga naging depensa ni Sinaga, pati na ang pahayag na ang 48 mga nag-akusa sa kanya ay sila pa daw ang nagyaya sa kanya na pumunta sa kanyang apartment. Hindi ito pinaniwalaan ng hukom, at alam ng 48 biktima na ang mga pahayag ni Sinaga ay puro kasinungalingan. Upang patunayan ang mga kasinungalingan ni Sinaga, kinailangan ng mga pulis na ilabas ang mga video na kuha sa kanyang bahay. Nakita ng mga biktima ang kanilang sarili na inaabuso at hindi maikakaila na ito ay napakasakit. Ang buong courtroom ay napuno ng awkward na katahimikan at narinig ang mga hikbi mula sa ilang mga biktima. Ang video ay malinaw na sumasalungat sa mga pahayag ni Sinaga. Isa sa mga biktima ay si Tony. Noong 2015, sa edad na 22, ay uminom ng labis sa isang club. Nang magising siya, nasa apartment na siya ni Sinaga. Hindi siya komportable at puno ng suka ang kanyang katawan. Hindi niya ito masyadong inisip at sinigurado niyang magpasalamat kay Sinaga sa pag-aalaga sa kanya. Si Sinaga ay mahilig ding magyabang tungkol sa kanyang mga nagawa sa social media. Isinusulat niya na ang Manchester ay isang mahiwagang syudad, isang lugar ng gay romance. Sinabi pa niyang, "Take a sip of my secret poison, I'll make you fall in love." Noong January 2015, inabuso ni Sinaga ang isang 19 years old na lalaki. Noong panahong iyon, nag-away ang lalaki at ang kanyang girlfriend, kaya nabigyan si Sinaga ng pagkakataon na magawan siya ng kahalayan. Pagkatapos ng insidente, walang kaalam-alam na ipinagmalaki pa ng lalaki sa kanyang mga kaibigan na si Sinaga ang tagapagligtas na nagligtas sa kanya mula sa kanyang masamang girlfriend. Noong isang weekend ng September 2016, sa loob ng 24 oras, inabuso ni Sinaga ang dalawang lalaki. Isa sa mga biktima ay si Jack, isang 19 years old na lalaki na sobrang nalasing ng araw na iyon. Pagkatapos niyang bumaba mula sa taxi, nakilala niya si Sinaga at sabay silang pumunta sa apartment. Nang mag-umaga, nagising si Jack at natagpuan ang kanyang sarili na hubot-hubad. Ipinaliwanag ni Sinaga na hinubaran siya dahil siya raw ay may sakit. Pagkatapos ay gumawa si Sinaga ng mga hindi kanais-nais na gawain na tinanggihan ni Jack. Sa UK, upang protektahan ang privacy ng mga biktima, pinalitan ng mga alias ang pangalan ng lahat ng biktima at apat na hiwalay na paglilitis ang isinagawa upang hindi magkaroon ng pag-iimpluwensya. Ipinagbawal din ang media coverage. Gayunpaman, may ilang tao na pinili nilang isantabi ang kanilang karapatan sa pagiging anonymous. Si Daniel ang unang biktima na gumawa nito. Ibinahagi niya na isang araw noong 2015, ipinagdiriwang niya ang kanyang kaarawan kasama ang mga kaibigan at uminom ng marami. Pagkatapos ng salo-salo, plano niyang magtaksi pa uwi. Ngunit bigla siyang nakaramdam ng pagnanais na umihi.
Pumunta siya sa isang maliit na eskinita sa tabi ng pub at doon siya nawalan ng malay. Nang magising siya kinabukasan, nasa apartment na siya ni Sinaga. Pakiramdam ay magulo ang isip at hindi alam kung anong nangyari. Akala niya uminom lang siya ng sobra at hindi na ito ni-report. Nang 2017, nang kontakin siya ng mga pulis at ipakita ang video ng pang-abuso, doon niya lang nalaman ang totoong nangyari. Ang karanasan ni Daniel ay kumakatawan sa karamihan ng mga biktima. Akala nila pagkatapos ay nalasing lang sila dahil karaniwan silang nagkakaroon ng sakit ng ulo kinabukasan pagkatapos uminom. Kahit na nararamdaman nila ang pisikal na sakit, natatabunan ito ng sakit ng ulo at hindi ito masyadong halata. Pinagsama ng mga pulis ang mga testimonya ng maraming biktima sa mga surveillance video upang muling buuin ang proseso ng krimen ni Sinaga. Karaniwan, lumalabas siya pagkatapos ng hating gabi dahil malapit lang ang kanyang apartment sa Bar Street. Ilang minutong lakad lang pababa at andyan na ang kanyang mga target. Minsan, maaari pa niyang makita ang kanyang mga biktima sa labas mismo ng apartment building. Ayon sa mga surveillance video sa kalsada, makikita na kapag bumaba siya ng ilang hakbang lang, may dala na siyang tao pauwi. Pinipili lang niyang gawing target ang mga lalaking mag-isa, at kung may makikita siyang lasing na nakahiga sa isang eskinita o sa kalsada, diretso niya itong dadalhin sa kanyang bahay. Kung may makikita siyang lasing pero nakakatayo pa, lalapit siya at kakausapin, aaluking uminom sa ibang lugar o maghanap ng lugar para mahulasan. Mataas ang porsyento ng tagumpay niya. Kapag may sumunod sa kanya pauwi sa apartment, hindi na sila makakalabas ng basta-basta. Aalukin ni Sinaga ang tao ng inumin na may halong droga at pagkatapos itong inumin, mawawalan ng malay ang tao. Upang matiyak na maayos ang lahat, maingat na susuriin ni Sinaga kung talagang nawalan na ng malay ang tao. Bago magsimula ang pang-aabuso, ang kamera ay ihahanda upang kuhanan ang buong proseso. Kinabukasan, ipapaalam ni Sinaga sa biktima na dinala niya sila pauwi matapos silang mawalan ng malay sa kalsada dahil sa sobrang kalasingan ng nagdaang gabi. Kadalasan, magpapasalamat ang biktima at aalis. Sa ganitong paraan, ipinagpatuloy ni Sinaga ang kanyang gawain sa loob ng 2 taon. Noong Abril 2017, isang lalaki ang nag-report sa pulisya na ang tanging naaalala niya ay magising sa isang silid ng isang Asyano at nahihilong umalis. Pagkalipas ng 2 araw, napagtanto niyang siya'y inabuso at agad itong inireport sa pulisya. Sa kasamaang palad, hindi niya maalala ang hitsura o address ng suspek kaya't nahirapan ang mga pulis makahanap ng lead.
Hanggang dumating si Jerry, isang 18 years old. Hindi tiyak kung dahil sa kanyang magandang katawan o dahil sa mas kaunting droga na ininom, kaya nagising siya habang inaabuso at inilantad ang mga krimen ni Sinaga sa publiko. Ang paglilitis kay Sinaga ay tumagal mula 2018 hanggang 2020. Sa kabila ng kanyang pagtangging aminin ang kanyang kasalanan, nahatulan siya ng 159 counts of sexual offenses and sentenced to 88 life imprisonments. Dahil sa napakaraming ebidensya, sinabi ng hukom, "Sa aking pananaw, ikaw ay isang napakadelikado, tuso, at mapanlinlang na tao, kaya't umaasa akong hindi ka na makakalaya." Bagamat may karapatan ang parole board na magtakda ng parol, ang pinakamaagang panahon para sa kanyang posibleng paglaya ay pagkatapos ng 40 years sa 2060. Kung mabubuhay siya hanggang doon, magiging 77 years old na siya. Itinuturing ng Crown Prosecution Service si Sinaga bilang isang may pinakamataas na bilang ng sexual crime sa kasaysayan ng batas sa UK at maging sa buong mundo. Dahil sa mga ginawa niyang ito, nag-iwan siya ng masamang imahe ng Indonesia sa buong mundo. Marami sa mga Indonesians ang galit kay Sinaga at ipinahayag ito sa social media na nagsasabing isang kahihiyan siya para sa bansa. Ang iba naman ay naniniwala na masyadong magaan ang parusa at dapat siya ay nahatulan ng kamatayan. Ngunit hindi ito posible dahil matagal nang ipinagbawal sa UK ang parusang kamatayan. Sa buong paglilitis, tanging ang ina ni Sinaga ang dumalo sa mga pagdinig. Sinabi niya sa media na hindi niya alam na ang anak niya ay bakla at sila ay mga debotong Kristiyano, kaya't hindi siya makapaniwala. Inamin naman ng kanyang ama na nararapat lang ang hatol kay Sinaga at hindi na siya nais makita pa o pag-usapan ang kaso. Si Sinaga ay lumaki sa isang pamilyang debotong Kristiyano at kahit nang siya ay nasa UK, madalas siyang magpunta sa simbahan. Ayon sa mga kaibigan niya, nakita nilang pumupunta siya sa simbahan ng maraming beses at sinasabi nilang siya ay isang maawain na tao. Kaya mahirap isipin na siya ay gagawa ng ganitong kasalanan. Dapat ding banggitin na ang mga kasama ni Sinaga sa unibersidad sa Indonesia ay nagsasabing siya ay matalino, masayahin, at normal ang kanyang sexual orientation, kaya't mukhang naging bakla si Sinaga nang lumipat siya sa UK. Noong unang dumating siya sa UK, nakatira siya sa ibang lugar bago lumipat sa isang lugar na malapit sa gay village.
Isang posibilidad ay bakla na siya noon pa, pero hindi tanggap sa Indonesia kaya hindi niya ito ipinakita. Nang makarating siya sa UK, nahanap niyang mas bukas ang pananaw ng mga tao tungkol dito kaya't lumakas ang kanyang loob na magladlad. Matapos mangyari ang kasong ito, naglabas ang mga autoridad ng mga statistics na nagpapakita ng pagtaas ng mga tawag sa emergency mula sa mga kalalakihan na naguulat ng insidente, na naging pinakamataas na bilang. Napansin ito ng lokal na komunidad dahil bago ang insidenteng ito, nakatuon ang atensyon sa kaligtasan ng mga kababaihan. Karaniwang sinasabihan ang mga kababaihan na huwag maglakad mag-isa ng disoras ng gabi, ngunit madalas na hindi nabibigyan ng pansin ang kaligtasan ng mga kalalakihan. Ang kwentong ito ay nagtuturo sa atin na mahalaga para sa parehong kalalakihan at kababaihan na malaman kung paano protektahan ang kanilang sarili. Pagkatapos ng paghatol kay Sinaga, inanunsyo ng alkalde ng kanyang bayan sa Depok, si Muhammad Idris, na balak niyang mag-utos ng mga raid sa lokal na komunidad ng LGBT. Ang anunsyo ay agad kinondena ng mga aktibista para sa karapatang pantao na nagsasabing ginagamit ng mga konserbatibo sa Indonesia si Sinaga bilang dahilan upang targetin ang komunidad ng mga bakla sa bansa. Habang nakakulong sa HM Prison Wakefield para sa kanyang habambuhay na sentensya, sinasabing inatake si Sinaga ng isa pang bilanggo, si Jack McRae, noong July 4, 2023. Sa pagkakataong ito ay masasabi nating, karma is a bitch.